Magandang araw, sambayanang Pilipino. Magandang araw, Pilipinas na ating mahal. Ito po si Ka Eric. Nananawagan tayo sa bawat mamamayang Pilipino na nagmamahal ng totoo sa sambayanang Pilipino at sa ating bansa. Mamayang hapon po, mga alas 5, magtipon-tipon tayo sa gilid lamang po ng Bustos area dyan sa may Bulacan State University. There is an open space there, mga kababayan, sapagkat hindi tayo binigyan ng permiso sa ating kalayaan at karapatang magpahayag at magtipon-tipon sa mapayapang pamamaraan dahil po sa pressure na ginagawa po mula sa iba't ibang puwersa ng mga alipores ni Pangulong Bongbong Marcos Jr. na ayaw mapakinggan ang boses at sentimiento at mga hinaing ng mamamayang Pilipino. Maya-mayang hapon po, alas 5, ngayong araw na ito, Abril 28, ang Hakbang ng Maisug ay matutuloy po at hindi na mapipigilan ng ano pamang pananakot, intimidasyon o mga pagbibigay ng mga warning na iipitin at gigipitin ang mga organizers nito. Ang Sentrong Alyansa ng Mamamayan o Sambayanan, sa pangunguna po ni Ka Eric at iba pa mga kasamang mga dating rebelde at kadre ng CPP, NPA, NDF, ay maglulunsad po kami ng isang solidarity action ngayong araw na ito para ipakita po natin na ang kapangyarihan at ang anumang mga otoridad na nasa kamay ng pamahalaan at mga namumuno, including ang Pangulo, ay nanggagaling yan sa mamamayang Pilipino. At ang mandato na yan ay dapat ginagamit para sa pagtatayo at pagbubuo ng mabuting pamamahala, hindi para gipitin ang mamamayan at unahin ang personal na interes nila. Kaya ngayong araw po ay muli pong dadagundong ang boses ng mamamayan alas 5 ng hapon sa Bulacan State University, sa gilid lamang nito, dyan sa Bulacan. Sama-sama po tayo. Sambayanang Pilipino, magkita-kita tayo, suportahan natin ang Hakbang ng Maisug.